Opo, opo.
Irene, Irene, kailan ililibing si Cherry?
Bukas po ng 2 o'clock po.
Cherry, ilang taon o buwan nakipaglaban sa sakit na cancer si Cherry?
Kasi po kagabi may mga nakausap po ako. Ang sabi daw, 2019 pa daw po yung sakit ng anak ko.
Oo.
Pero ang pagkakaalam ko, June, nag-start po na June hanggang January po.
Oo. So ano yung mga ginawa nyo noong mga nakaraang panahon o ginagawa nyo para maibsan ang lungkot ngayon ng buong pamilya kasunod ng pagpanaw ni Cherry?
Yun po. Yung sakit po niya.
Ngayon na pinagdadaanan nyo ang lahat ng ito at ano yung panawagan ninyo sa ating mga kababayan na nais tumulong sa pagpapalibing kay Cherry?
Nananawagan po ako. Yung full service po dito sa Dulce po is 75,000 po. Yung mga willing pong gustong tumulong, meron po akong apo na 20 years old. Sana po matulungan niyo po kami. Maraming salamat po.
Irene, kami dito sa IAbante Mo ay nais magpadala ng kaunting tulong sa inyong pamilya. Ito ba ay saan namin pwedeng ipadala? May GCash number ba kayo? At maging ang ating mga kababayan na nais magpadala ng tulong, paano namin ito maipapadala?
Meron po doon sa sister ko po. Gcash.
Pwede ba namin makuha yung number, Irene?
Sige po, sandali lang po.
Sige, partner, medyo nahahabag akong tignan yung video na yung bata.
Gcash mo ko, B.